Pumalo na sa 14 na milyon ang kabuang populasyon ng National Capital Region o NCR. Last year ho yan, 2024. Sa tala ng Philippine Statistics Authority o ng PSA, tumaas ng mahigit 517,000 ang populasyon sa nasabing rehiyon kumpara sa higit 13 million lamang na naiulat noong 2020 o bago ang pandemya. Dumami talaga tayo, no? <laughs> Nung nagkaroon ng pandemic. Ang Quezon City ang tinaguriang most populated LGU sa NCR, mayroong 3,084,270. Sinundan ng Maynila, nasa 1,902,590. Ganon karami ang Quezon City, ha. Isipin ninyo, halos magdadalawang milyon lang pala ang populasyon ng Maynila. Aba, sa Quezon City, sumampa ho sila ng 3 milyon. Ang Caloocan City nasa 1,712,945. Ang Taguig City naman may 1,308,085 ang kanilang mga residente. Samantala, Pateros naman ang smallest LGU sa NCR. Mayroon lamang silang recorded population na nasa 67,319. Mas mataas din yan ng mahigit 2,000. Dati lamang ho silang 65,227 bago ang pandemya.
Radyo Natin Nationwide.